So kayo naman, Doc, ano masasabi niyo tungkol dito?
Delikado kasi talaga ang kagat ng daga. Nakamamatay po to, maraming bakterya to, at ah, ang sintomas, high fever, nagsusuka. Kaya kung meron mga pet na daga, huwag hawakan, huwag lumapit. Pag nakagat na ng daga, ito ang first aid natin.
Oo. Oo.
Lagyan. Ah.
Halimbawa, may isang tao nakagat siya ng daga. Oo, sa kamay.
Anong itsura nun pag kunyari nakagat ka?
Kunyari, kinagat.
Ah, merong mga ipin, marks ng ngipin dyan sa kamay mo.
Ngipin.
Siguraduhin mo, protektado ka. Kumuha ka ng gloves or guantes, yung mga panglaba, pwede din yan, para kung meron kang mga open wounds dyan, hindi sa'yo mapunta yung infection. Tapos, kumuha ng maraming tubig. Yan. Kakailanganin mo yung tubig at sabon, panglinis mo doon sa nakagat. So, siguraduhin mo malinis na malinis kasi ang problema mo dito, infection.
Oo, so malinis na malinis, lagyan ng tubig, sabon.
Oo. Yan, banlawan mo. Afterwards, ah, lalagyan mo ng povidone iodine.
So kailangan talaga meron tayong iodine sa bahay.
Yes.
Parate.
Lagyan mo ng antibiotic cream.
Okay.
Okay? Yan, antibiotic cream.
Antibiotic cream.
Tapos, ah, takpan mo na siya ng gasa or benda. I-tape mo mabuti.
Ngayon, ilang araw bago mo makita na nagiging maayos na yung sugat?
Yung, actually, yung tao, babantayan mo for ten days.
ten days.
Oo, ang mga babantayan mo nga dito, mataas na lagnat, masakit yung likod niya, kasukasuan, nagsusuka.
Kasi may rabies din sila, 'di ba?
Oo.
Uh, very rare naman yung rabies, kaya lang yung rat bite fever, mas delikado pa,
Mm.
Mm-mm.
nakamamatay.
Ah, talaga?
So, pag kinagat sa kamay o sa mukha, kailangan po magpa-check up sa doktor kasi yung infection talaga, maraming bakterya dito.
Yeah.
Tapos, iinom ng antibiotic three times a day, like amoxicillin, para makontrol yung infection.
Yuck. <chuckles> Saucy.
Kahit anong kagat. Ang kagat ng tao, mas delikado pa kasi may tetanus.
So, so kailangan siguro magpunta
Wow.
Delikado pala kagat mo, Melissa.
na rin sa doktor, di ba?
Yes.
Okay.
Okay.